Good morning, good morning sa inyuhang tanan mga boss. Today is Monday og happy happy Sunday sa inyuhang tanan mga boss ha. Og karong adlaw sa Lunes, panibag-ong guide na pud ang ato ang ihatag karon no. All draws gihapon og bulan sa September nine, twenty twenty-four. Okay, all draws gihapon ni atong ihatag na guide karong adlaw. Sa mga ganahan mo sabayan eh, sa may mga budget, pwede ninyo sabayan nato ang mga guide karon mga boss ha, karong adlaw, adlaw sa Lunes, no? Okay. Ah, mag-recap ta sa ato ang result gahapon. Ang result sa two P M, six four zero. Ay, six four one pala. Sorry, sorry. six four one. So gahapon ligas atong kombinasyon kay ang ato ang guide gahapon kay six four zero, no? Nya six four one ang gawas, usan lang gyud kaduot, no? Oh, nalagpas din, nalagpas kay one man eh. Nya six four zero man to gahapon, no? Naglapas og usa. So karon, pero sa last two, kung nakapamares mo, ah, pasok ang atong last two na sixty-four gahapon. Unya sa five P M draw five one zero, so sipyat ta sa five one zero kay atong gipahabol kay three one zero man, no? three one zero ug usa pa to, napatay lain dito atong gipahabol. Mali atong gipahabol. Sipyat ko ani mga boss, wa ko kabantay gahapon sa five one zero series pattern. So in short, mali atong pamares. Ah, sa five, ah, sa nine P M ang result kay double ni patong gihapon ang five five gahapon, no? Sa result sa six five five. Okay, so target ang ato ang forty-five gahapon mga boss. Gayon ko sa inyo ha, ibalik na ako ang forty-five kay hot ni sa kuang guide. So di buha guide yun ang forty-five, wa ta masayop, no? Kung nakapamares mo ana eksakto, congratulations sa inyo ha, mga boss. So kung nakalasto pod mo ana, congratulations gihapon sa inyo mga boss. Okay, karon magpaha, maghatag na ta og guide mga boss, di na nato langanon. Aduna tay gi-upload na video gabi eh, advance to ha mga boss. Lantawa lang sa mga ganahan mo lantaw ato, ato kong gi-upload gi-advance gabi eh, kay basin niya na ay mubuhagay karon adto, no? Bisig na ay mubuhagay, lantawa lang ninyo kung ganahan mo, okay? Ah, mga boss, delikado ang tripod o ang eskalera. Kung naamoy mga giminti na tripod o eskalera, hala, iminti na na ninyo og hinay-hinay na ninyo alaga sa mga mahilig mag-alaga og mga kombinasyon, no? So, proceed na ta mga boss sa tuang guide today. Eskalera ta. Ubay-ubay niya itong eskalera karon mga boss kay ubay-ubay nagpakita sa tuang guide, no? So, iska. So good na ta, so good aron mahuman ta, no? Ang eskalera nato karong adlaw kay mao ni mga boss. So ubay-ubay gyud ni mga boss ha. Piliin lang ninyo atong eskalera ha.
Kay mao man ni nagpakita sa tuang guide gud. So no? Okay, arag unom ni kabuok atong eskalera mga boss ha karong adlaw, seven six five og seven six eight. So mo ni ato eskalera karong adlaw. Ah, pili lang ninyo ha mga boss ha. Unom lang kabuok mga boss, pero akong pinaka best eskalera diri kay diri ko sa ah, small ah, sa mga kuan. Ah, na ako'y pick diri oh. Ganahan ko aning one two three, no? one two three og kini siyang seven four, ah, seven, seven six five og kaning kaniya kanang tulo. Munay ako ang best eskalera. Kamo kung ani mo agi diri sa depensa, sa iyahang sa two one zero or three four two o dra mo agi, ah, ah, kamo kung ganahan mo ana mga boss, no? Basta mo na akong base eskalera kanang tulo. Ha? Pag-pick lang mo og one combination na sa atong eskalera mga boss. Okay? All draws ni ham, all draws. Okay, next, double. Ang double ay mo kumpiyansa sa double pod karon mga boss ha, karong adlaw kay delikado pod ang double. No? Unya ang ang triple, murag paminaw gid nako ang triple mga boss, murag tsada gid ang triple karong buwana. Murag naa gid, uh, triple karon kay napakita ang triple. Sa akong ganahan na triple mga boss kay triple five og uh, zero zero. Muna akong ganahan sa triple mga boss ha. Kamo kung naamoy triple na ginamintin ay maulay unaha yung mga triple mga boss ha na ginamintin. So mo ni itong double karong adlaw mga boss ha. two four four, four two two og one four four. Okay, pwede nila lastuhan na ang atong forty-four. Eh basin niya musunod ni sa fifty-five ang forty-four. Sa zero zero, kini zero zero hot niya sa tuwa, pwede mo mag triple zero zero mga boss ha. Ang ganahan diri kay three hundred og two hundred, five hundred. Okay, screenshot niyo mga boss. zero zero, pwede niyo lastuhan ng zero zero mga boss ha. zero zero. eight eight. eight eight, tinimawala itong eight eight seven eight eight na double. So, pinaka-best yun na ako ni. Basta ako, gimintin na ako ni mga boss ang pinaka seven eight eight na double. Kamo kung ganahan mo na, uh, pwede na nyo mapatdan mga boss. Nasa inyo kung ganahan mo. So, muna itong eight eight mga boss ha, na double. Okay, proceed nito sa mga tuang guide mga boss. Uh, Atong guide today is murag nindot niya atong guide karong adlaw mga boss. Kamo kung ganahan mo sabay ani ha, sabay lang ninyo ha. Kato lang sa mga ganahan. Okay? Okay? Sa mga may budget, ah, uh, respetari lang ninyo mga boss ato ang guide karong adlaw. Ako ang guide dire kay ako ang ganahan dire kay seven four two og seven four zero, seven four three. seven four three. Ang kuan day mga boss, paalala ko sa inyo ang three six four. Uh, balikin ninyo mga boss ang three six four ha. O katong eight one nine. Yatag na to naghapon, balikin na ninyo mga boss ha. Okay, screenshot ninyo. Baliki mga boss ha, baliki. Then next kay ninety-five. Dali-dali na nato ni mga boss kay maghatod pa ko sa kuwang anak sa school. nine five six or nine five two, nine five three. Okay, screenshot mga boss. Muna siya. Sa ninety-five na pair, ang last to nato ha, kanang nasa igbaw mga boss ha, ang ninety-five ato ang guide mo na atong pinaka main guide. Dira ato nagkuha og mga kombinasyon, no. So kung namo yung pangapamares ana, ay ang nine six two five bala mga boss, nine six two five. Balikin ninyo ang nine six two five ha, remind sa, remind na ako sa inyo ha, balikin na ninyo mga boss. Ang six two five, six two five, six two five, balikin na ninyo mga boss ang six two five. Ihatag na to gahapon, wala kalusot. two five five two. Ako adre ganahan kay two five eight, two five one, okay, two five seven. Muna mga boss, screenshot ninyo na ato ang guide karong adlaw, all draws ni ha. Okay? Sa two zero zero two. Okay, ang ganahan diri kay zero two five, zero two four, uh, zero two six. Muna mga boss, okay, screenshot. Muna ako mga ganahan sa kombinasyon karong adlaw mga boss ha, kana akong mga pamares. Ang last two ay inyong kalimti ang last two pair ha, mga boss. three or eighty-three, no? eighty-three. Tarungon be. eighty-three. So akong pamares diri kay eight three five, eight three, uh, four, eight three six. Muna akong mga pamares ha, sa eighty-three mga boss ha, na pair karong adlaw. Pag last mo sa eighty-three mga boss ha, sa eighty-three or thirty-eight, lastuhin na ninyo. one three or three one o one three or three one pala, sorry.
three one. So hot ang thirteen mga boss ha. Or thirteen or total thirteen, no? one three or total thirteen. Hot na mga boss. Ako ang pamares dire kay three one nine, three one eight, three one seven gihatag na to gabi regalo three one zero. Muna akong pamares sa three one mga boss. Kamo kung ganahan mo, kung nami pamares, pwede mo mag-eskalera mga boss ha. three one two natay gihatag eskalera three one two. Okay, screenshot mga boss. Okay, ang pamusti. Pamusti na to karong adlaw. Humanata no, pamusti na. Atong pamusti karong adlaw kay uh, pagito gitri mo ang atong mga pamusti mga boss ha, permi magito. Delikado permi atong pamusti kay magito permi ha. So ay mo kumpiyansa sa atong pamusti ha. Okay, atong pamusti karong adlaw mo ni mga boss ha, nine five two na po dira, no? nine five two or nine five zero. Ayan, nine two zero. So pag kana pag pick mo ana mga boss, pag gitri mo ana, pag gito gitri mo sa atong pamusti ha. Kay permi maggito gitri atong pamusti mga boss. Okay mga boss, mura na to ang guide today. All draws sa mga ganahan mo sabay ana, sabay lang ninyo mga boss. Okay? Out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong tanan sa pagpadayon sa tuang mga kombinasyon, no? Okay, kung wala pa mo ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify po kayo sa araw-araw na in-upload nating video. Okay, good luck and God bless mga boss sa inyong tanan. Bye-bye.